Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa ating pong mga kapalengke dyan, sa lahat po ng ating mga kagulay, sa ating mga masisipag na farmers, and of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. Ngayon po ay December 7, araw po ng Huwebes, at araw na naman po ng pagtatanong natin ng mga asking price ng mga sariwang gulay na dumadating po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po uli ako sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng mga gulay na kanilang mga kalakal. At kung bago lang po tayo dalaw dito sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para nakapag-update po tayo araw-araw sa mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Ganun din po, pwede po natin i-like o i-share ang ating video para naman po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at samahan niyo na po akong mag-update. Unahin po natin yung pagtatanong dito po sa ating kaibigang Sakadora, si Madam Tintin po. Napakarami niya pong kamatis. Tignan niyo po, napakadami. Kahon-kahon na kamatis. 100 yata ang kahon nito, napakadami.
1,000 ba?
1,000 bucks, biro niyo yan. Dahil po panahon ng kamatis ngayon. Madam Len, magkano po ngayon yung ano natin?
Big po, 10.
10, napakamura naman, 10 na.
First class po.
O, first class na yan, 10 piso. Yung ganito maliit.
Medium po. Ayan, 5 po.
Medium. 5, napakamura. Saan ba galing yung mga kamatis niyo?
Bongabon Talavera.
Bongabong Talavera, napakarami. Usong-uso na naman ang kamatis.
Kuya Tangkad! Ano ba kukunin mo?
Tanungin din natin yung kanyang mga upo. Ito.
Ha?
Ayan.
Ano? Ano?
Good morning, Madam Tintin.
Good morning po.
Madam Tintin, ano yung upo natin na yung balag ba yun?
Gapang.
Gapang, ngayon pala yung gapang. Magkano yung gapang?
15 po, 15.
Oh, napakamura din. Pati upo, napakamura. Hindi lang kamatis. Eh, yung sili natin panigang.
Kanina po yung maganda, 45. Yung ganyan po, baka po 30.
45. 30 yung di maganda. Yung kasing ganda daw ni Madam Tintin, 45.
Oo nga.
Eh, yung
Baka ka sa loob. Hindi, sabihin mo sa kargador.
siling sultan natin.
Siling sultan natin, Madam Tintin.
Bell po, 50 po.
50. At yung talong mong bilog na ito. Pero may talong na bilog din siya. Talong na bilog.
Kuya, magkano ba yung tawad mo? Talong na bilog, 30 po. Magkano ba yung tawad mo?
30, yan. Maraming salamat, Madam Tintin.
Ano?
Napakarami po talagang kamatis. Kahit sa anong mga pwesto, napakaraming kamatis. Dito naman tayo sa pwesto po ni Madam Santa. Tanong natin yung kanyang mga sigarilyas. Good morning, Ate Santa, kung maganda. Ate Santa, magkano ngayon sigarilyas mo? Magkano ang asking price natin dyan?
Ilan magkano asking sa sigarilyo?
7? 70 ang asking. Pumapayat yata si Elena, no? Sumisexy. Ang dami natin kamatis ngayon, Ate Santa, no? Ikaw ba, magkano yung asking price mo ng kamatis? Oh, wala pa. Elaine, magkano? Magkano? 7, napakamura naman, no? Pero kagaganda, kasing ganda ni Madam Elena. Kagaganda, oh, no? Kagaganda. Yeah. Elaine, last, yung miracle mo, magkano?
13 po.
13, yan. Kagaganda din ang miracle niyo. Yung kay Ate Santa, miracle. Dito naman kay Ate ni Sophia. Sophia ang kalabasa. Ate ni, magkano yung Sophia natin ngayon?
Iya, 22.
22. Eh, yung okra mo magaganda.
Lorna, maganda ba talong na bigay mo?
6, magkano?
60.
60. Ano yung upo mo, balag? Magkano yung balag? Yeah, mas mahal yung balag talaga, 15. Anong talong to? Ay, hindi pa sa iyo. Talong? Ah, talong. Maliliit. Ay, anong talong to? Mucho ba yan?
Muchos propelica.
Mucho prepel. Magkano ang asking price niyan? Asking.
Eh, asking ko yung 40. Ayan,
40. Dito kay, ano, kay Ate Agnes, tanong natin yung diunong sibuyas, pati medium. Good morning, Ate Agnes. Ate Agnes, magkano yung diuno natin sibuyas na pula ngayon? 1.4, yan oh. Magaganda naman at matitigas yung kanyang 1.4 na sibuyas na diuno. Eh, yung medium natin?
115, ay 11 11.
1.1. Okay, salamat. Dito, napakaraming kalamansi, oh. Kalamansi saka mais na dilaw, panigurado to. Madam, good morning. Madam, tanong ko lang, magkano po yung mais na dilaw natin?
25.
25, yon ang asking price. Eh, yung kalamansi natin maasim, Asking price.
Ano po, 700 lang po yan, mga lagihay.
Ay, malagihay ba yan? Pero mga berde pa rin, ano? Malagihay, oh, 700, oh. Oh, maganda. Salamat po, madam. Maganda. Kaganda ni madam. Dito sa kaibigan ko, may pechay. Kaibigan, magkano yung pechay natin ngayon? Ask 450? Ah, 250. Nabigla ako kaya 450. Napakamura po, 250 isang bundle. Wala kang mustasa, no? Wala, okay. Dito sa aking tukayo na Dante, meron po siyang mga pipinong puti, pipinong bakla. Tukayo, magkano yung pipino natin yung puti ngayon? Asking price lang.
Puti, ito, Tukayo, 35.
35 sa bakla.
45.
45. Ano namang ano ito? Ano namang talong?
Mucho Tukayo.
Mucho, magkano ang mucho?
Kwenta asking.
Magkano?
Kwenta.
50. Yan o. Basta po Dante, mabait, mapagbigay, mapagmahal, at siyempre, pogi. Yan, ebidensya naman o.
Maunawain!
Maunawain pa pala, hinabol pa, maunawain. Dito po, alamin po natin yung per kilo ng Suprema. Madam, good morning. Tanong ko lang po, magkano yung Suprema natin ngayon? Asking price. 20. Oh, ang laki ng binaba, 20 na lang. Dati nasa 30 yan, naging 25, hanggang ngayon, 20 naman. Salamat po. Gaganda ng bata, oh. Pero meron siyang mustasa, oh. Ate Penny, magkano yung mustasa mo ngayon? Asking price lang. 20. Yan. Ito si Ate Penny. Lagi kasing nahuli minsan yung dating ng kanyang mga gulay. Uy. Dito. Sa isa sa maganda at mabait, masipag na sakadora. Maraming magagandang sakadora dito eh. Pero ito nasa top 3 na maganda to na sakadora. Yung iba magaganda lang. Ito nasa top 3. Si Madam Jackie. Madam Jackie, good morning. Madam Jackie, ano bang sikreto mo at lalo kang gumaganda yata araw-araw? <laughs> Ano bang sabon gamit mo?
Hindi na po nagsasabon.
Ayun lang pala ang ano doon. Technique to, huwag ka lang magsabon. Puputi ka pa. Madam Jackie, magkano ngayon itong ano natin, bonitong ampalaya?
Eh, yan po asking benching ko, wala pa kumukuha.
Oh, 25, wala pang kumukuha. Maaga pa kasi. Eh, yung ano natin, panigang.
Yan naman po sili namin, 30 lang po natuloy.
30 na tuloy. May hagot ka, oh. Magkano yung hagot?
Ayan po, wala pa rin. Sabi namin benching ko, hindi pa nakukuha.
Wala. 25, isang tali. Kamatis, meron ka rin, ha?
5 piso lang po kami nag-alis eh.
Napakamura ng kamatis. Pero napakaganda ng mga kamatis ngayon, kahit na mura.
Oo.
Ayan na, sample lang, oh. Oh, kukuha tayong sample. Tapos, titignan natin yung pisngi ni Madam Jackie.
Ang ganda ng kamatis.
Ayan, oh, parang pisngi lang ni Madam Jackie.
Wala, sige ko naman ah.
Ma'am Jackie, yung patola mo.
Patolat, benching ko po natuloy.
Palit. Ayun, 25 na tuloy.
Salamat! Dito nakita ko si Kuya Imo. Tanong natin yung siling Taiwan ni Kuya Imo. Kuya Imo, magkano yung siling Taiwan natin ngayon? Asking price. 1,000. Napakababa, napakamura ng Taiwan ngayon. Pagdating siguro next week, tataas yan. Yung labong natin, 15. Yeah. Sa okra natin, magkano ngayon? 50. Okay. Salamat, Kuya Imo. Dito sa pogi natin, <laughs> sa Kador, ang daming pera. Sir, maaari bang umutang? <laughs> Magkano ba? Okay. Ikaw na kaya. Mahihayin po sa camera yung pogi natin. Ano. Kaya magkano itong ampalaya natin? Ano ba ampalaya yan?
Mestiza po.
Mistisa. Parang ikaw, mistisa. Magkano ang asking price?
48 po.
48.
Natutuloy, 45.
Oh, 45. Eh, yung siling Taiwan natin, magkano?
Eh, 1,000 ho turing eh.
1,000 ang turing. Talagang ganun, mababa, no? Eh, yung ano, ay sa iba yung puso mapagmahal?
Ababa. Yung puso po na to, 15.
15, yan. Bumaba din yung puso, ano? Okay, maraming salamat eh.
Thank you po.
Dito tayo sa presyo ni Ate Baby ko. Alamin din natin yung presyo ng kanyang bonitong ampalaya, siling panigang at yung okra. Yan. Tingnan natin. Ay, meron din siyang ano, sitaw. Akala ko wala na. Ate Baby, magkano yung okra mo ngayon?
Asking natin, asking.
65 ang asking.
65 ang asking. Eh no, kagaganda ng okra mo. Sa okra natin. Sa okra natin, Ate Baby. Ah, 65, yan.
Ah, Mr. Palengke.
Ano ba yon? Sitaw na. <laughs> Good morning, sir. Sitaw na. Ano sitaw niya, Ate Baby? Negros. Oh, sandaan. Yan.
Ano na lang yan? 35.
Good morning, sir.
Para ba dyan?
Yan. Medyo dumadating pa lang yung mga gulay ng ating Ate Baby. Dito may nakita akong pechay kay Madam Rosa, nabuhay muli at sa kanyang muling pagkabuhay. Madam Rosa, magkano yung ano mo? Pechay.
30 po asking.
30 ang asking. Yun. Medyo umangat na kahit papaano yung presyo ng ano ng pechay. Eh yung sigarilyas mo yun.
60.
60. At bonito natin 20.
20.
Ayan o, maganda yung mga kamatis. Magkano yan?
Kamatis.
Ha?
Per box na lang po.
Magkano per box?
120.
Napakamura, no? Per box. Saan ba galing mga kamatis natin?
Palayan po, palayan.
Palayan. Okay, salamat. Ere si ano. Madam Jane, magkano ngayon yung talong na bilog natin ngayon?
60 po.
O, 60 ang asking niya. Bali, 600 per bundle. Salamat.
Ate, kalabasa.
Dito po tayo sa kaibigan natin si Madam Agnes. Ayan, alamin po natin yung kanyang presyo ng mga bawang, pati itong sibuyas niya. Alamin na natin to. Banji, magkano yung kanso mo? Para makalis na.
600 lang po.
600 sa Super White.
May 580, 600.
Ay, 580 to 600. Ito sa Super White.
Ayan po, 680.
680. Yan. Maraming salamat.
Thank you po sa mainit, sa mainit.
Ito, tanungin natin yung <laughs> luyang maganda. Madam, magkano yung luyang maganda mo ngayon? Asking price. Ha? 65. Sa luya natin dilaw. 50. Yan. Salamat. Dito ulit tayo sa paborito kong sakadora, si Madam Ella. Madam Ella, magkano itong ano natin, labanos na maputi ngayon? 200 lang? Napakamura pala. Eh, repolyo. Repolyo. Ay, 200 lang din. Napakamura. Sayote. O, 200 din. <laughs> Ayan na po. Ha? O, puro 20-20. Itong patatas, 20 rin. Patatas. 900. Pag 20 lang ito, bibilin ko talaga itong patatas eh. Eh, yung ano natin, itong lasuna. 65, bumaba na. Salamat. Ito kay Madam Malo. Madam Malo, magkano na yung luya natin magaganda? 550. Meron din siyang beans sa magkano yung beans? 70. Sa puso natin mapagmahal. 200. Salamat po, Madam Malu. Maganda. Ganda naman na narinig kong sounds na yan. Ito kay Madam Ani, pati kay Madam Madeline. Alamin muna natin kung magkano yung mani. Madam, magkano yung mani mo?
24 po, isang ta.
2 portion sako. Magkano per kilo?
Ah, dalawa daw na, dalawa na.
90.
90. Ito, masipag ito eh. Kahit madaling araw, nagtatrabaho ito eh.
Ninang, magmamani ka. Magmamani ka.
Magkano na yung ano natin, Taiwan Sea?
170 po, okay na.
Apa, sige po.
170. Okay. Eh yung ano natin, Sampalok?
Nasa CR lang.
150. Ano mangga to?
Kalabaw po.
Magkano yung kalabaw natin?
500 po, man.
500. Dito tayo sa kaibigan natin, John John. Good morning, Sir John John Hiso ng Santa Rosa. Ay, wala ko si John John, di pala. Wala si John John? Ay, bakit? Si Makmak. Ano to, talbos ng sili? Boss, magkano yung talbos ng sili natin? Asking price lang. 80, yan oh. Naninigago ako yata sa iyo ah. Ah, gagong gupit yata tayo ah. Gandang lalaki.
Itong talong ni Sir Jemar, tanong natin. Sir Jemar, magkano yung talong mo? Anong talong yon? Mucho. Sa okra mo, magkano ngayon? Oh, 50 hanggang 55. My friend, anong ampalaya to?
Ah.
Isay, mistisa, mistisa, magkano?
Nakakuha na ako.
40? Kaya Ate Abel, oh, meron siyang ano, patolang kinis, oh. Tanungin natin. Ate Abel, tanong ko magkano yung
Ano kung sa akin?
ito.
Meron ba kaya? Eh, porto na nga anak.
Magkano itong patola mo ang ano, kinis?
Kinis po yan, 18 asking.
18 ang asking.
Yung anak kumuha dyan, so ako na.
Anong talong ba to?
Ha?
Anong talong yan?
Mucho.
Magkano si Mucho?
40 po kilo.
Sa papaya natin, magkano? 10 piso ang asking ng papaya. Ano? 100. Yan kay Ate Bunso, may nakita tayong ano, magandang talong na bilog. Ate Bunso, magkano yung talong na bilog natin ngayon? Asking price na yun.
Asking po 50 pero hindi pa nakukuha.
Magkano?
50.
50. Eh, itong sitaw natin, ano ba sitaw to?
Yan, nagalis ako ng cake.
Magkano? Anong sitaw to? Bulacan White. Yung talong na yon.
Talong na yan, kaya ang asking ko dyan, 40, pero hindi pa nakukuha.
Oh, 40. Talong na mucho ba to? Mucho. Itong ampalaya.
Ang palaya ko,
Mestiza to, no? Oh, yan. Eh, yung sa sinigang natin.
panigang 30. Nabili na 30.
30. 30 na, okay.
Malalaki.
Eh, ito, berdeng-berde yung sitaw. Ano yun? Magkano?
Sitaw na berde.
Oh, Negros.
Asking ko dyan 90 pero hindi pa rin ako.
90. Eh, sa hagod natin, bira yung hagod yun.
40.
40 yan. Salamat, Ate Bunso.
Boss ko.
Ito kay Sir Kimpi, oh.
Kaya ba ang pala daw?
Ang dami ang palaya.
70 kaya 40.
Sir Kimpi, ano ba ito, Miss Tisa? Magkano ang asking price? 45. Dami na ang palaya. Ito sa best friend ko, may kamatis din siya. Magkano yung kamatis natin ngayon?
8 naman po kami nagtuturing. Ayaw naman magdagdag.
Oo, oh, napakaganda ng mga kamatis pero napakamura, no? Eh, yung kamote natin ube.
Ay, ala na po, naubos na, pangit.
Ayun, oh, yun doon, oh. Pero magkano yan?
Benching ko lang po bigay namin doon.
25.
Teka tayo, tawagan ko.
Okay. Maraming salamat, best friend.
Opo, wala na pong mga ano, kamuti.
Dito sa Best Friend Teddy ko, meron siyang miracle, oh, pati patolang paligpit namin natin. Pati pala ano, Sophia. Best friend, magkano yung Sophia natin kalabasa ngayon? Asking price lang.
Asking to 8,
2.8. Eh yung ano natin, miracle.
Miracle 17, 16,
70. 16. Eh yung patolang paligpit.
25.
2.5. Ano? Kaganda ng kaibigan ko.
25.
Lalo na sa personal, napakaganda. Dito kay Ate Mayan, may nakita akong magagandang malalaking papayang hinog. Oh. Ate Mayan, magkano ngayon isang kilo ng papaya natin?
30 lang po asking.
O, 30 lang ang isang kilo. Napakaganda ng papaya. Saan ba galing papaya mo?
Sa palayan lang po.
Palayan. Etong ano natin, sitaw. Anong sitaw to?
110 na po natuloy.
110. Anong sitaw yan?
Ah, long yard.
Long yard. Ayun. Yung papaya mo, nahilaw.
Ah, ayan po, kasamaan din po nito yan.
Pero magkano isang bundle na ganun?
Ah, 10 piso po.
10 piso, mura.
Tanggalin mo si yung face mask mo, long baba.
<laughs> Ay, wag na niloloko si Ate Messi, niloloko ng mga ito ah. Ipipicture ko pa man din to eh. Dito sa Pechay King, napakadami niyang pechay. Meron din siyang mustasa, ayan oh. Napakaganda ng mga pechay. Oh.
Mo ba yun? Lahat?
Sir, saan galing yung... Ayan, sumasayaw po. Ayan oh. Ayun, ganun sana. Ayan, the dancing Pechay King.
Kahit po tayo nalulugi, kailangan nabili na po yan.
Tama to. Saan ba galing mga pechay mustasa natin?
Meron po tayong Talavera, Gabaldon.
Talavera, Gabaldon. Magkano ngayon yung pechay natin?
Kasi natin 250.
15. 250 sa mustasa.
Ganon din pareha.
250. Yan oh, maganda pa yung ano, yung sakadoro. Tapos magaling pa sumayaw. Sample. <laughs> Salamat. Okay, Ate Bioli ko, merong sinibuyas Ate Bioli to? Magkano ba yung sinibuyas? 50 ang asking price. Yan. Itong Sophia mo.
25 po.
25, 250. Yan. Maraming salamat po. Magandang Ate Bioli ko. Sa Tokayo ko ulit. Tanong natin itong talong. Tokayo, anong talong to? Mucho, magkano si Mucho ngayon? 50 ang asking. Ito nga at ang paligpik natin patola. 25. Salamat, Tokayo kong pogi. Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, ang ating pong pinaka-latest asking price ng mga sariwang gulay na dumadating o bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City, palengke ng Sangitan.
Please don't forget to follow my FB page channel, Palengke ng Sangitan, kung gusto niyo pong ma-update sa lahat ng presyo araw-araw sa ating mga sariwang gulay. Ganun din po, bisitahin natin ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Kung mamamalengke po kayo dito sa ating baksakan, dala po tayong payong dahil mainit. Iingat po tayo. Bukas po ang ating baksakan mula Lunes hanggang Linggo. Simula po ito ng alas 7 ng umaga hanggang alas 2, alas 3, alas 4 ng hapon. Kadamihan po ng dating ng gulay mga bandang alas 9, alas 10, alas 11. Sarado po tayo sa gabi. Ayan po, nasagot ko na naman po yung mga bago nating subscriber na nagtatanong kung nasaan ang ating baksakan. Nasa Barangay Magsaysay Norte, Cabanatuan City. See you po again tomorrow and God bless us all.